يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, unang sa lahat ako'y nagpapasalamat, pupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa videong ito ating tatalakayin ang kahigitan ng pag-aayuno pagkatapos ng buwan ng Ramadan. Ano itong tinutukoy dito na pag-aayuno? Ito yung pag-aayuno ng anim na araw sa buwan ng Shawwal, na kung saan inulat sa hadith ni Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, Man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal faka'annama sama ad-dahr. Sabi dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam sa hadith na ito na iulat ni Abi, Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu na kanyang sinabi, na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang mag-ayuno sa buwan ng Ramadan, pagkatapos kanya itong sinundan, pagkatapos ng buwan ng Ramadan siya ay nag-ayuno ng anim na araw. Anim na araw sa buwan ng Shawwal. Faka'annama sama ad-dahr, katulad na siya ay nag-ayuno ng buong taon. Ibig sabihin nito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na sa buwan ng Ramadan ay nag-ayuno ka ng obligadong pag-ayuno. At sa buwan ng Shawwal nag-ayuno ka ng anim na araw na ito ay voluntaryong pag-ayuno. Subalit, kung ang pag-ayuno mo na ito ay uh, pag-ayuno sa buwan ng Shawwal na sinunod mo sa buwan ng Ramadan, para kang nag-ayuno ng isang buong taon. Ito yung katumbas ng iyong pag-aayuno sa loob ng buwan ng Ramadan at sa anim na araw ng buwan ng Shawwal, para kang nag-aayuno ng isang buong taon. Dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang hadith na ito ay isang patunay sa kahigitan ng pag-aayuno ng anim na araw sa buwan ng Shawwal. Dahil ginagawa niyang kumpleto ang iyong pag-aayuno na para kang nag-ayuno sa buong taon. Buong taon na iyong pag-aayuno na isasagawa mo lamang sa isang buong buwan ng Ramadan at anim na araw na buwan o anim na araw sa buwan ng Shawwal. Dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ay isa sa mga kahigitan na ibinibigay sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, na makukuha natin ang gantimpala ng pangbuong taon na pag-aayuno sa loob lamang ng isang buwan ng Ramadan at anim na araw ng buwan ng Shawwal. Dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ay pinapaalam sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung gaano ka mapagbigay sa atin si Allah subhanahu wa ta'ala, kung gaano ka mahabagin para sa atin si Allah subhanahu wa ta'ala, na kung saan Binibigay niya sa atin ang gantimpala ng pangbuong taon para sa tatlumpu't anim na araw lamang na ating pag-aayuno. Kaya naman nararapat sa isang Muslim na naghahangad ng kabutihan, naghahangad ng gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, na huwag niyang palampasin ang pagkakataon na ito. Pagkakataon na kung saan kanyang makamtan ang gantimpala ng pangbuong taong gantimpala na kanyang pag-aayuno. Dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay pinapaalam din sa atin na kung ang isang tao na kung saan siya ay tunay na naghahangad ng kabutihan, tunay na naghahangad na gumawa ng mga pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay hindi niya hahayaan na ito ay kanyang masayang. Ang anim na araw ang pagkakataon na makuha niya yung gantimpala ng pangbuong taon. At isa rin ito sa patunay na ang isang tao ay nagugustuhan niya o mas kaibig-ibig para sa kanya ang paggawa ng mga pagsamba at hindi siya nagsasawa. Hindi siya nagsasawa sa paggawa ng mga pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala kung kanya itong gagawin ng agaran. Pagkatapos ng buwan ng Ramadan, magsagawa siya ng pagdarasal ng Eid. Sa susunod na mga araw, isagawa niya kaagad ang pag-ayuno ng anim na araw. Patunay lamang ito na kung saan hindi siya nagsasawa sa paggawa ng mga kabutihan, sa paggawa ng mga pagsamba na magiging dahilan na mas lalo siyang mapalapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. At alam natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na ang paggawa natin ng mga voluntaryong pagsamba, mga voluntaryong gawain na ginagawa natin alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala, nagiging dahilan ito na mas lalo pa tayong mapalapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ganoon din, isa rin ito sa mga maaaring magbuo, magkumpleto sa ating mga pagkukulang, sa ating mga obligasyon kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung saan merong hadith na naiulat mula sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung tayo man ay merong mga pagkukulang sa ating mga obligasyon, lalong-lalo na sa pagdarasal. Sabi dito ni Allah subhanahu wa ta'ala sa isang hadith na naiulat, Unzuru hal li abdi min tatawwu'. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, tingnan ninyo kung meron ba sa, sa aking alipin na ito mula sa mga gawaing voluntaryo. Fayukammil biha ma intaqasa min al-faridah. At gagawing kumpleto nito mula sa mga voluntaryong gawain niya, magiging kumpleto ang kanyang mga pagkukulang sa kanyang mga obligasyon, sa mga obligadong gawain na pagsamba na inobliga sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ganoon din sa iba pang mga gawain. So kung ikaw ay mayroong mga pagkukulang Sa iyong pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, ang pag-aayuno mo ng mga voluntaryo, ito yung gaganap, ito yung uh, magkukumpleto sa iyong mga pagkukulang na ito. Kaya naman huwag nating palampasin ang mga pagkakataon na ito na ibinigay sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala na makukuha natin ang mga gantimpala na hindi tayo masyadong mahirapan sa mga gawain na ito dahil binigyan tayo ng pagkakataon na makamtan natin yung gantimpala ng pangbuong taon sa loob ng isang buwan ng Ramadan at kasama ng anim na araw sa buwan ng Shawwal. So inshallah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay napulutan natin ang aral ang hadith na ito at hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.